Good morning mga master. Bagong adlaw, bagong adventure na sad ta. Banat na ta og pabhas diri mga master. Karon nga mga buwan mga master, may hunas sa gabi eh. So ato ni siyang uh, banatan diri akong naa ba diri mga uh, sud na pud ni nga spot mga master. So kaning uh, hunas mga master gitawag ni tiklaon mga master, no. Kanang dili sad kayo uh, dako ang dagat ug dili sad kayo dako ang hunas mga master. So dinhi uh, gikan nami naglagak ani mga master. Tan-aw nato diri kung unsa mga isda ang among makuha diri. So unang isda nga nagpakita mga master kaning gitawag namo diri og gisaw or banak sa uban. Good size na niyang nangaturay diri mga master, no. Kani mga klase ha sa isda mga master kay school ni sila kung mag uh, uban or grupo mga master. Mag-uban na yun ni sila, no. So kung maturayan kag mga inani mga master, posible nga daghan ni sila. Nya karon mga master nga uh, medyo mingaw ang palibot kay gitunong man sa namo mga master nga uh, mga alas diyes na ang uh, inani kadak ang dagat para dili kayo siya tugaw mga master. So dinhi puro dagko nga mga banak among kuha diri mga master. So tan-aw na to kung unsa pa laing klase sa isda amo diri ang uh, makuha or naturay mga master. Good sign ni siya mga master nga naa gyoy isda diri nga uh, pagpahubas nato. So dinhi sunod-sunod mga master, no. So mga dagko na. Murag mulihok ning timbangan ani mga master. Pero karon nga uh, pagpanagat mo mga master, ang uh, akong bahin wala na ko gibaligya kay medyo nihit ang isda og perting mahala sa isda sa merkado mga master. Mo nang gi uh, sud ra ni mama sa ref nya ang uban kay gi uh, tabal or gi buwad mga master.
Kining isda mga master, nindot ni siya sa kanang gitawag nato og labtingaw. Uh, dili kay siya uga nga pagkabuwad mga master niya, i-marinate ninyo kay nindot kini siya nga klase sa isda kay kusog kay ni siya mosupsop. Kung imong mariniton, kusog siya mosupsop sa imong timplada mga master. So dinhi inyo nakita nga sunod-sunod ang atong turay diri mga master. So bisag uh, lawom ng gabi, wala gid mi laaya ni mga master. Wala mi maka-feel og tugnaw kay nalingaw naman mi og uh, tangtang sa isda. Sa akong kauban diri mga master, si M G lang gihapon no, ang ato ang body bisag asa nga klase sa panagat na gyud ni siyang bataa. Sige siya panghagad nako, sige pangulit mga uh, week na siguro nga sige siya pangulit, bakasyon naman ko no. Uh, balik mi panagat niya kani akong sakayan mga master kay didto man nako gibutang sa uh, balay sa akong asawa. So akong gikuha, akong gibalhin diri sa amoa mga master kay para magamit namo kay bakasyon naman. So murag daghan tag mga fishing adventure karon nga mga buwan mga master. Basta inani kadikita ang mga turay mga master, medyo paspasan gyud nimo imong lihok kay uh, posible gyud na nga sangko gyud na dito sa tumoy ang mga turay. Kay kaning mga isda mga master, kung uh, musod ni sila diri sa amoang spot, uh, mag-ubanay ni or daghan ni sila. So mo nang diri nga time amo gyud gipaspasan og tangtang kay basin niya nay mano kami ra ba ang duha walay maka uh, tabag bantay sa among pukot mga master. Ang tidal current sa dinhi mga master kay dili kay siya kusog, so perfect siya sa inani nga klase nga panagat. Dili kayo tantong kusog ang bulog sa tubig niya, dili sad kayo kusog ang uh, kaning hunas mga master. So dinhi nakita ninyo kung unsay mga kadak-ang or mga sizes aning gisaw mga master no. So diri nga dapin or diri nga banda mga master kay halos puro siya gisaw ang naturay.
Ako ra din naog ani mga master kay wala ko panaog si Inchi kay tugnaw naman ning bataa. So dinhi nasangko nami sa Pikas Tumoy mga master. So bugsay sad mi ngadto sa Pikas Tumoy para mo subayon. Pagbalik namo sa Pikas Tumoy mga master, mao na mo nakita no, na nasa turay nga gisaw. Nya naay pinaakan sa lambay ni mga master, for sure kay diretso magkaputol. So mao sad ni ang sistema mga master no, ug after na magsubay basta wala laing tawo nga uh, mano moadto din mi sa Pikas Tumoy kay posible nga nanay turay. Sama ni mga master, wag gyud mi sayop. Kaya among plano mosubay ra mig balik niya kay dili pabor sa hangin, medyo uh, hago sa among part. So naa gyapoy gisaw mga master, perting dagkuan na ra ba no. So dali ra pud ni siya mamatay nga klase sa isda. Kung sa buntag ni nga pagpahubas mga master, kani mga isda ah, kani kadagko ah, dili din siya makuha kay manglayat ni siya sa pukot. So perfect siya gabi mga master kay dili gud siya ka layat no. Unya medyo lubog-lubog sa ni nga time. Nagtsinilas dahil ko ni mga master, wa ko nagkumpiyansa no kay uh, kapila na mi diri nga time uh, pero yung pahubas usahay makakita mig mga lipot or katong mga uh, gagmayng pagi mga master. So laha kay ito siya tunok. So dili mi magkumpiyansa.
Sa katong mangutana kung unsay numero sa among pukot mga master, among gamit ani kay nuwebe ang mata, nya zero twenty ang hukot or ang gidak-on sa nylon. So nindot gyud siya mga master kung double net ni siya, no. Pero wala man tana, single ra man ni kay kani sa pukota mo sa ni gamiton sa umang pagpanaa ngadto sa uh, San Isidro Bay ngadto sa sawang mga master. So nakita ninyo nga dili jud kay siya dako nga size sa mata kay ang mga inani kadak ang mga uh, banak igo ra siya mo uh, pilit og gamay sa iyang ulo, dili siya molasog katuray. So dinhi mga master, dili lang kay banak. After na mo ngadto sa lawom-lawom kani nga isdang auman mga master. So daghan sa mig kuhaan ni, no, nga isdang auman. Pero majority sa Monturay sa primero ug ikaduha namong subay mga master kay mga gisaw. Adto na nimo magpakita ang mga auman ug mga samok kung medyo mabaw-mabaw na gyud mga master. Nag-video sa diri si N J mga master at tangi ang another uh, P O V nato diri nga kani nga episode mga master, naa sa ni siya uh, laing episode nga si N J ang nag-video ani mga master kaning atong pabahas adventure. Mao na ni kong giingon mga master, kung medyo mo mabaw-mabaw na magpakita na niya ang samok or ang kaning mga uh, auman nga mga isda mga master.
Grabe magaling ito na dili. Ang isda.
Diri sa lamlaw mga master, mao na sad ni kadak ang mga samok. So good size na kayo. Lingaw gyud kami diri kay dali ra namo natigom. Nya diri mga master kay another gisaw or banak na sad ang among nakuha. So pohon mga master, kung makalugar-lugar na ta, magpabuhat siguro tag double net, no, kay nindot ang double net mga master kung naay dagko, dali ra gyud siya mopilit. So ang double net na sa master, ang sistema na kay uh, ang dako nga mata kay singko, nya kani nuwebe ang atong isapaw. Og dinhi nakita ninyo mga master kay uh, dagko na sad ang sizes nato sa mga awma, no. So ang kilo ani mga master kay naa gyud is mga two hundred siguro diri. Nya kaning uh, gisaw naras mga gatos kapin siguro one eighty. Kay lahi-lahi mas mga presyo mga master. So nakita ninyo mga master, amo na siyang gisod, no. So mao na to ang among ikaduha nga subay, hapit na napuno among balde. Og dinhi may nasaag nga uh, katambak mga master. Sa unahan mga master kay another gisaw. So nindot kay, no. Og dili may laayon kung ingon ani permente ang turay mga master, no. Dili kay siya lagyo. Unya good size gyud. So ayun sa ganitong tangon ng gisaw mga master kay uh, medyo pataas man siya. Nya usahay kay ang simod ray masangit, nya mo pulupot ra siya. Nya diri mga master another uh, awma na sad.
Ang auman ug samok kay perminti gyud sila mag-uban mga master, nasa mga lamlam nga part. Niturayan nito diri bao mga master, no. So wala ko nagkumpiyansa ani kay medyo buhi pa man. Akong gikuptan aron dili gud siya makakisi-kisi kay ang iya ra man simod na turay. Unya ako lang diretso dito sa sakayan mga master para dili makadisgrasya. Ug diri mga master, another auman or samok man din siya mga master, sorry. So samok ug auman mag-uban man sila mga master, nya pare-parehan ni sila ah gidak on or porma pero lahi lang color mga master. Basta magputi na ganing unahan mga master kay sure ball nga isda gyud na. So dinhi among gihuwat-huwat diri mga master kung moturay ba diri ang kaning gitawag nato og kaning uh, asuos kay karon nga mga buwan ting asuos man. So kaning asuos ug kaning nga isda akong gitangtang mga master, kaning samok mag-ubanay man ni. Kung nakahinumdom mo sa atong mga previous nga mga uh, pabhas adventure, daghang asuos dito, no. So tan-awon nato diri mga master, another na pod nga kaning uh, auman or one spot snapper ang sa English na siya mga master. So snapper family gyapon siya. Uh, usahay makuha ni sa atong pasom, no.
Ang samok sad mga master kay wa nagpalupig sa gidak-on. Ah, kung unsa kada ka atong mga auman, ah, mosunod-sunod pud siya. So perting lami ani sa pinaksiw ug sa tinuwa mga master, labi nag nainukos. So ikatulo to namong subay mga master no, balik na pud mi ngadto sa unahan. So nisakay na pud mi dire, gikarga na pud ni N G ang isda ngadto sa balde. So atangi ang uh, P O V ni N G mga master no sa kaning adventure na sa tay episode na niya ato lang gilain kay medyo taas na gyud kung atong isumpay. Samtang paingon mi sa pagbalik mga master, ah, na agian man nato ang nagsikisi-kisi, so ato na lang ginaugan mga master kay basin niyag makabuhi, sayang. So kani mga master, ah, mga good size na gyud diri ang mga ah, gisaw. So karon mga master, diri lang kutob niya atong adventure no. So atangi ang atong part two ani mga master, natay part two. So hinaot ko nga dili mo magsawa og pagtan-aw sa ato ang mga adventure ug pag-suporta. Daghang salamat. God bless mga master.